Hello guys, good morning. No, meron akong ano dito. Meron lang akong share sa inyo. Grabe, nagulat ako sa kanya. Meron tayong bisita dito, ahas. Ayun siya, oh. Ayun siya, oh. Pagalaw-galaw siya. Kaso hindi naman siya ano. Sa tingin ko sa kanya, hindi naman siya cobra. Pero parang busog na siya ngayon. Hindi siya masyado makagalaw. Ayun siya, oh. Ayan, meron siya nakain pero hindi naman sa mga ibon natin. Kaya paalis na lang ako. Kakatapos lang natin magpakain ng mga ibon natin. Tapos yun, nakapagdilig na tayo dito. Yung activity natin dito ay natapos na. Pero nung time na kinukuha ko na yung ano, yung sombrero natin dahil mainit yung panahon, nakita ko to. Ayan, pagapang-gapang dyan sa may mesh wire natin, no. Ayan siya. Grabe, nakakatakot. Kinabahan ako kahit hindi siya cobra. Pero napakadelikado ng mga ano, ng mga ibon natin. Buti na lang medyo busog na siya. Hindi ko alam kung ano yung kinain niya. Titignan natin guys. Ayun siya guys, oh. Hindi naman siya cobra sa nakikita ko. Parang ano, tawag sa amin dito, manunugak kung tawagin. Pero hindi ako sure, no. Yun, sa tingin ko meron na siya nakain. Ayun siya, oh. Malaki na yung tiyan niya kaya hindi siya masyado nakakagalaw. So try natin siyang hulihin. Tapos bibigay natin kay ano, kay paring Giselle o isusurrender natin sa DENR para kahit papaano mapakawalan sa wild. So hindi ko alam kung paano hulihin to. Ayun siya guys, oh. Hindi siya masyadong makagalaw kasi busog na nga siya. Hindi ko alam kung anong kinain niya to. Siguro mga daga dito sa aviary natin. So far yung mga ano, yung mga ibon natin is safe naman dahil nandito pa tayo. Buti na lang nakita natin siya kagad. Ayun siya, hindi masyado nakakagalaw. Pero sa tingin ko hindi naman siya cobra. Parang ano, tawag dito, tawag sa amin manunugak. So tinatarget lang nila yung mga ano, yung mga daga or palaka, tsaka itong mga ibon natin. So buti na lang nakita natin siya kagad dito. Actually guys, hindi naman ano to, hindi first time dito sa atin sa aviary na nakikita tayo ng ahas. Pangalawa na to. So yung una, napatay ng kasama natin na naglinis dun dito. Buti na lang natsyempohan natin na ano, na nandito rin tayo. So ngayon, second time, nandito rin tayo, natsyempohan rin natin siya na ano, na bumababa dito. Galing siya dun sa may ano na yun, sa may sulok na yun. So paalis na nga lang tayo. Nakita natin siya, nabusog na nga siya. So ngayon, try natin siyang hulihin. Kung mahuli natin siya para mai-surrender kay Paring Giselle. Subukan natin kontakin si Paring Giselle para mapakawalan niya sa wild ulit. So ayan siya nyo.
Medyo busog na siya, malaki na yung tiyan niya. Grabe, natatakot ako kasi hindi ko alam kung paano hulihin to. Pero sa tingin ko wala naman venom to kasi mga palakang ahas tong mga to. Tsaka yun, tinatarget nila yung mga ibon natin. Ito guys, kinuha ko itong catcher natin. Dito hindi siya makakalusot kasi maliliit lang yung butas nito. Try natin siyang papasukin dito para mahuli natin siyang buhay, tapos papakawalan natin sa wild. So wala akong planong patayin siya dahil sa pagkakaalam ko bawal kasing pumatay ng mga to. Pero pag lumaban itong ahas na to, syempre didepensahan natin <laughs> yung sarili natin. So hindi naman siya kita nyo, makikita nyo, hindi naman siya lumalaban, hindi naman lumalapad yung ano niya, yung tawag dito, yung leeg niya. So hindi siya cobra. Kaya try natin siyang hulihin. Pero ayun no, nag-a-attempt siya na tumuka dito sa atin. Ayan. Ayan. Pasok ka dito. Hindi siya masyado makagalaw kasi busog na siya. Ayan, yun. Ayan, pasok ka dito. Ayun, ayun. Uy, ayun siya, ayun siya. Ayan. Grabe. Ayun siya, oh. Pumunta sa may sulok. Pero wala naman siyang ibang pupuntahan dyan kasi sementado naman itong ano natin, itong flooring natin. So, kayang-kaya natin hulihin to para ano, yun, para mapakawalan sa wild. Pero natatakot ako. <laughs> Grabe. First time ko mahuli ng ano, ng ahas. Yun, pumunta siya dun sa may sulok na yun. Hindi siya nagpapahinga. Subukan natin ano yun. Ayun siya, oh. Ayun siya, oh. Hindi siya cobra, guys. Ayan, oh. Grabe. Pumuporma siya na ano. Lumalaban siya pero hindi kagaya ng mga cobra na ano, na lumalapad yung leeg nila. So, hindi ko alam kung paano hulihin to. Try natin siyang ano. Hindi rin ako sanay humawak ng mga ahas, buti. Ano, meron tayong mga, ano dito, tawag dito, mga stick na pang ano sa kanya, pang hawak para maipasok natin siya sa bote. Ayan siya. Ayan siya, tumutuka siya. Oh. Pero hindi lumalapad yung ano niya. Grabe, napakadelikado. Delikado yung ano to. Sa atin, hindi ano, hindi tayo delikado rito kahit matuklaw tayo nito. So hindi naman ano, hindi naman venomous tong mga ahas na to. So delikado dito yung mga ibon natin. Lalong-lalo na ngayon, lumalabas yung mga ano, dahil mainit itong panahon siguro. Lumalabas sa mga lungga nila yung mga ahas, naghahanap ng ano, ng mga makakain nila. Yan, tulad ng mga ibon natin. Tsaka ano, tsaka mga palaka, daga. Buti na lang kung ano, kung mga Daga yung kinakain niya dito sa ano, dito sa aviary natin. So makakatulong siya sa atin. Mabawasan yung mga daga dito sa atin sa aviary. So ito siya guys, no, tinatry kong papasukin dito sa may bote. Actually nakapasok na yung ulo niya dito sa may bote. Kaso nga ano, busog siya. Hindi natin alam kung ano yung kinain niya. So nahirapan ipasok yung ano, yung katawan niya dito sa may ano. So gagawin natin, pipilitin natin makapasok dito. Kasi mga ano naman to, mga ahas na to. Mga flexible naman to. Kayang-kayang ipasok yung sarili nila sa ano, sa mga maliliit na butas. Ayan siya, oh, malapit na siya pumasok. So dito, safe na tayo. Ayan. Ayan. Sige, pasok. Sige, pasok. Pasok mo yung katawan mo. Grabe. Buti na lang nagawa natin ng paraan. Nahuli natin siya ng buhay. Ayan. So, try kong kontakin si ano, pag nahuli natin to. Try kong kontakin si paring Giselle, yung nagtatrabaho sa DENR, para i-surrender sa kanya, para siya mismo kukuha dito. Tapos, siya nang bahala kung saan niya papakawalan o aalagaan niya kasi maraming ano yun eh. Maraming alaga na python yun. Ayan. Pasok na. Dali. Hindi ko kayang hawakan guys kasi hindi ako sanay humawak ng mga ahas eh. Ayan, so, pero hindi naman ako no, hindi ako masyado natatakot dahil ano no, dahil sa pagkakaalam natin, hindi naman ano, hindi naman makamandag tong mga ahas na to, kaso hindi talaga tayo sanay ano, humawak ng mga ganitong klase ng hayop. Hanggang alarm birds lang tayo. <laughs> Mga aso, kalapate lang ang kaya natin hawakan. Pasok na. So dito hindi na siya makakalabas, hindi ko na hayaan makalabas yung ulo niya dito. So gagawin natin, pipilitin na lang natin siyang pumasok dito sa may bote. Ayan. Tapos tatakpan natin. Yun, malapit na guys. Malapit na siya makapasok. Ayan. Yun, malapit na. Sige, pasok. Yun. Nakapasok din siya. Yun, sa wakas. Sige, pasok ka dyan. Sige, pasok. Pasok mo yung katawan mo. Sige pa. Ayan, so, ano, hinapakan ko tong bote para hindi gumalaw. Sige, pasok pa. Grabe. Ang haba rin pala nito. Siguro nasa ano to, 60 cm. Buti na lang, nakita natin kaagad. Yun nga guys, no. Palabas na ako ng aviary. Hindi ko alam kung marami itong mga to. So, kailangan maging aware tayo dito sa aviary, lalong-lalo na pag ano, pag time na nagpapakain tayo. Minsan kasi, naglulungga sila sa mga ano, sa mga nest box natin. Pinupuntirya yung mga inakay natin na hindi pa nakakalaban. So ayan guys, no, naipasok na natin dito sa ano, dito sa may bote ng ano, ng Coke. Ayan, so safe na tayo kahit hawakan natin itong ano na to.
Itong bote na to. Huwag lang natin hayaan lumabas yung ulo niya dito sa may ano, dito sa may ulo ng bote. So gagawin natin, kukunin ko lang itong ano, yung tape natin para ano, para ma-secure natin yung ano, at hindi na siya makalabas ng ano, ng bote. Grabe guys, so tignan niyo yung kinain niya. Tama yung hinala natin, isang daga yung nakain niya, yan oh. Linuha niya yung kinain niya, linabas niya. Siguro ano, na-stress sa atin, hindi niya alam kung anong gagawin niya, kaya yung kinain niya, ayan oh. Isang daga na bulilit kung tawagin sa amin. So para sa akin, nakatulong siya sa atin dito kasi isa rin sa mga problema natin to, itong mga daga na to, dahil tawag dito, minsan kumakatay din ng mga ibon natin to, kumakain din ng mga inakay natin. So buti na lang, daga yung kinain ng ano, ng ahas na to, hindi ano, hindi ibon dito sa aviary natin. So ayun, buti na lang at nahuli na rin natin at ano, nailagay natin dito sa may bote. Grabe yung daga, oh, kawawa naman, pero ganyan talaga. Ayan oh, linabas niya yung kinain niya. Ayun oh, napakahaba ng ano, medyo malaki na yung daga, parang ano to, parang may anak na tong daga na to, hindi ko alam. Pero sa tingin ko, ano na siya, malaki na yung daga, kaya yung ahas kanina, hindi siya masyado makagalaw, hindi siya masyado makagapang, makapalayo sa atin dahil busog nga siya. So yung kinain niya na daga, nabibigatan siguro kasi yung mga ahas ganyan talaga. Pagkatapos kumain, hindi sila masyado nakakagalaw. Kaya yun, buti na lang, natsyempohan natin siya na busog at nahuli natin siya. So yun, nailagay natin dito sa may bote. Ayan o, patay na yung daga. Siguro, tansya ko dito guys, no? Hindi lang ito yung ano, yung ahas na nandito sa atin. Marami to, tulad na sabi ko, dito sa may ano, dito sa may pader natin na to, kabila niyan, puro damuhan na yan. Kaya yung mga daga at saka ahas, hindi natin maiiwasan talaga. Kaya kailangan maging aware tayo dito, lalong-lalo na pag time na nagpapakain tayo. Kaya pag gabi, minomonitor ko talaga yung mga ibon natin bago ako matulog, kahit mga 20 minutes or kalahating oras lang. Tumatambay muna ako dito sa ating ibunan para mag-monitor ito, yung mga ano, mga breeder natin. Tsaka isa rin sa mga minomonitor ko to, ayan, mga daga, tsaka tulad nito, yung ahas. So ngayon meron tayong ano, nahuli. Actually, tulad na sabi ko, ano na to guys, pangalawa na to. Pero yung ano, yung una, yung kasamahan natin na nagpapakain dito, siyang humuli. So yun, sad to say, napatay niya yung ahas kasi lumalaban. Pero kagaya din yata yung ano, yung nahuli namin una, itong nahuli natin ngayon. Yan siya oh. So yun lang guys, no, maraming maraming salamat po sa pakikipagkwentuhan sa akin. Kahit ilang minuto lang ayan, medyo kinabahan tayo sa paghuli ng ahas na to. Pero so far, ayan, nailagay na natin sa bote. At yun nga, yung kinain niya ay ano, niluha niya yung isang maliit na daga. Anyway guys, no, sa mga viewers po natin dyan na baguhan po pa lang sa ating channel, ako po ay patuloy na humihingi ng suporta sa inyo. Please subscribe guys and click the bell button para updated po sila lagi sa mga susunod nating video. Goodbye!